Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer. Ngayong Martes, Pebrero 4, ang magaan na agos ng iyong emosyon ay gumagalaw kasabay ng magaan at maaliwalas na liwanag ng buwan sa Taurus. Dala nito ang enerhiya na magdadala sa iyo sa isang espasyo kung saan ang iyong malalim na emosyonal na koneksyon ay magliliwanag ng maliwanag. Ang iyong likas na kagandahan at kaakit-akit na personalidad ay lumalabas ngayon, at makikita mo na ikaw ay may kakayahang magbigay ng kasiyahan at pag-aliw sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong empatya at malasakit ay hindi matatawaran, at ang iyong mga pakiramdam ng ugnayan sa iba ay magiging mas malalim at mas buo. Ang iyong presensya ngayon ay tulad ng isang mainit na pagyakap, kaya't magpatuloy ka sa pagpapakita ng iyong malasakit sa mga mahal sa buhay. Ang iyong kakayahan na magbigay ng pansin sa kanilang nararamdaman ay magiging daan upang palalimin pa ang mga relasyon na mayroon ka. Sa pagsalubong mo sa enerhiyang ito, maglaan ng oras upang mag-isip kung paano ang mga panandaliang lakas ng loob ay makakatulong sa iyo na baguhin ang iyong pananaw sa buhay. Ang lakas ng iyong mga damdamin at ang iyong mga sigla ngayon ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas ng loob upang gumawa ng mga hakbang na matagal mo nang ipinagpapaliban. Ang iyong mga damdamin ay nagiging malakas at matindi ngayon, kaya't magtiwala sa iyong mga pagnanasa at intuisyon. Ang lakas ng loob na taglay mo ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon na mapagtagumpayan ang mga sugat ng nakaraan, na magbibigay daan sa iyo upang magpatuloy na may bagong pananaw at lakas. Ibinubukas ng araw na ito ang pintuan ng mga bagong posibilidad na magdadala sa iyo ng kagalakan at kasiyahan. Habang ikaw ay maglalakbay sa daan ng pagbabago, makikita mo na may mga bagay sa iyong buhay na kailangang bitawan upang magbigay daan sa mas magaan at mas masayang hinaharap. Habang ikaw ay dumadaan sa mga pagsubok at tagumpay sa araw na ito, hayaan mong gabayan ka ng iyong malalim na koneksyon sa iyong mga damdamin. Kung may mga bagay sa iyong nakaraan na patuloy na nagpapabigat sa iyong puso, ngayon ang tamang panahon upang palayain ang mga iyon.
Hindi mo kailangang magmadali, ngunit maglaan ng sandali upang unawain ang mga bagay na ito at makita kung paano sila nakakaapekto sa iyong mga aksyon at pananaw sa buhay. Ang pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba ay isang hakbang patungo sa pagpapalaya ng iyong puso mula sa bigat ng nakaraan. Ito ay isang uri ng pagbabagong loob na magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa pagtahak ng bagong landas. Ngayong araw ay may malaking pagkakataon na magtakda ng mga layunin at tapusin ang mga bagay na matagal nang ipinagpapaliban. Maaaring nararamdaman mo na may mga gawain na kailangang tapusin at matapos upang makapagpatuloy ka sa mas magaan at mas maligayang buhay. Puno ng lakas at tuwa ang araw na ito, kaya't gamitin ang mga pagkakataon upang isakatuparan ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kagalakan. Mayroong lakas na magbubukas ng mga bagong pagkakataon para sa iyo, kaya't ituloy ang iyong mga pangarap at huwag hayaang hadlangan ka ng mga nakaraan. Ang lakas ng iyong pag-isip at lakas ng loob ngayon ay makakatulong sa iyo upang tapusin ang mga bagay na matagal nang nag-stagnate sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang muling balikan ang mga proyekto at pangarap na matagal mong ipinagpapaliban. Maaaring mayroon kang mga maliliit na gawain na hindi pa tapos, ngunit ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas at focus upang tapusin ang mga ito. Ang pagiging masinop at masikap ay magdudulot sa iyo ng tagumpay sa mga maliliit na hakbang na ito. Habang tinatahak mo ang mga hakbang na ito, makikita mo na ang bawat pagsisikap na inilaan mo ay magdadala ng mga positibong resulta at magbubukas ng mga pagkakataon na magdadala ng kasiyahan sa iyong buhay. Ang kasiyahan na dulot ng pagtatapos ng mga gawain ay magpapalakas sa iyong pakiramdam ng tagumpay at magbibigay daan sa mas maraming positibong karanasan. Ngayong araw, ang mga kulay ng lila at puti ay may swerte para sa iyo. Ang lila ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago at paglago, habang ang puti ay simbolo ng kalinawan at paglilinis ng iyong isipan. Ang mga numerong 2 at 7 ay magiging magaan sa iyong landas, kaya't magtiwala sa iyong kakayahan na magpatuloy sa pagtahak sa iyong mga pangarap. Ang paggamit ng rose quartz bilang iyong kristal ay magdudulot ng lakas ng pag-ibig at kapatawaran. Magiging gabay ito upang makapagbigay ng pag-ibig sa iyong sarili at sa iba, at makakatulong sa iyo upang mapatawad ang iyong sarili at magpatuloy sa bagong simula. Maglaan ng oras para mag-focus sa iyong emosyonal na pangangailangan. Huwag kalimutang magbigay pansin sa iyong sarili at maglaan ng oras para sa iyong kalusugan at kaligayahan. Sa pag-aalaga sa iyong sarili, magbubukas ang mas maraming pagkakataon upang makapagbigay sa iba.
Laging tandaan na kapag ikaw ay masaya at buo, mas marami kang maibibigay sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagiging tapat sa iyong emosyon ay magdadala ng kasiyahan at positibong pagbabago sa iyong buhay. Payo at pagwawakas, sa araw na ito, ipagdiwang ang iyong lakas ng loob at kakayahang magbigay ng malasakit. Ang pagpapatawad, pagnanasa, at malalim na pag-unawa sa iyong mga damdamin ay magdadala ng higit pang kagalakan at tagumpay sa iyong buhay. Huwag kalimutan na bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pagpapatawad at pagtanggap ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas masayang buhay. Magtiwala sa iyong mga hakbang at gamitin ang iyong likas na galing upang magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon, kaya't gamitin ito upang mas mapalago pa ang iyong sarili at mas mapalalim ang mga relasyon sa mga tao sa iyong paligid. Patuloy na maglakbay patungo sa mga mas magaan na landas at yakapin ang mga bagong posibilidad na darating. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.